Marami ang nanghilakbot nung kumalat ang litrato ng di mano'y kakaibang nilalang na ito na sinasabing aswang daw. Di umano, umaatake ito sa isang probinsya sa Pilipinas. Lumilipad sa gabi, misteryosong nilalang. Aswang nga ba ito o isang hindi pangkaraniwang hayop? Ang sinasabing aswang, may alaga pa raw maligno na nadakip ng isang residente. Pero sa aming pananaliksik, nalaman namin na ang nag-post ng mga larawan, troll o fake account pala. At ang hayop na nadakip, hindi maligno o aswang, kundi flying lemur o kung tawagin ng mga Boholano, kagwang. Ang mga Philippine flying lemur o kagwang, uri ng mamal na endemic dito sa ating bansa. Makikita sa mga kagubatan ng Mindanao, Leyte at Bohol. Meron silang patagium o yung balat na konektado sa kanilang kamay at paa na nagbibigay sa kanila ng kakayahang makapag-glide o dausdos sa mga puno. Nocturnal ang mga ito o mas aktibo sa gabi. Kaya naman napagkakamalang aswang.
Kaya nila tinatawag na flying lemur kasi mukhang lumilipad siya pag nakikita sa ere, pero actually nag-glide siya from tree to tree. Hindi rin siya lemur, o yung mga tunay na lemur na nakikita mo sa Madagascar. So, ibang family siya.
Noong dekada 80 nga, pinangingilagan daw ng mga residente sa bayan ng Sikatuna sa Bohol ang mga kagwang, lalo pat ayon sa mga kwento-kwento, umaatake at pumapatay raw ang mga ito ng mga hayop.
Dati ba natatakot kayo sa mga kagwang?
Oo, parang maitim tapos nakakatakot tingnan.
Lumilipad yung gumaganon ba, may palawit dito. Yung mga ngipin niya, matataas yung mga ngipin nun.
Nung una, pag makakita sila ng kagwang, malalaking kabog, eh, umiiwas ka sila kasi akala nila aswang. Pero nung dumating na yung na-educate na yung mga tao, marami nang pumupuntang taga-DENR dyan sa RSPL, yun, na-educate sila na hindi talaga kagwang yan or gliding lemur yan.
Pero dapat nga ba tayong matakot sa kanila? O sila ang dapat matakot sa tao?
Ang magkakapit-bahay na Aweng, Juan at Pedro, hindi nila mga tunay na pangalan. Kapag daw nagagawi sa gubat, isinasabay na ang panghuhuli sa mga kagwang.
May daghan nang magbili ng armas, dating na sa kaingin, may hunting na. May magkain na tayo ng uli pagka hapon.
Gamit ang air gun at itak, sinusuyod nila ang kagubatan para manghuli ng kagwang. Niyuyugyog ang mga puno para mabulabog ang mga naglalagi ritong flying lemur.
Saan na po yung binaril nyo?
Akala ko kagwang, ibon pala. Marami to noon, marami ito dito, pero ngayon wala na, marami na hunting.
Pero hindi raw katulad noon, kumaunti na ang kanilang mga nahuhuli.
Magkuhan sa puno, maglipat-lipat, magbalhin-balhin dito sa pikas para di ta makakita nag-anting niya.
Bagamat hindi pa endangered ang mga kagwang, maituturing daw itong threatened species o malaki ang tsansang maubos ang lahi.
Ang pagka iyan ay nahuli mo at namatay, ang pinakamataas na multa sa'yo ay 200,000 o pwede kang makulong ng hanggang 2 taon.
Ang negosyanteng si Mario, hindi siya nanghuhuli ng mga kagwang para kainin. Inaalagaan niya ang mga ito at ang iba pang exotic animals. Mga hayop daw kasi ang nakakapagtanggal ng kanyang stress. Nagtayo pa nga siya ng mini zoo sa kanyang restaurant kung saan makikita ang alaga niyang kagwang.
Mahilig talaga ako sa mga animals. May nagbigay sa akin, yung mga 2009 yata yon. O after that, parang hinigpitan na talaga sa DENR. So lahat ng mga animals namin, talagang pinarehistro na sa kanila.
Hindi katulad ng ibang hayop, low maintenance daw ang kagwang. Kumakain lang ng dahon ng langka, hindi masyadong alagain. Para mas maging komportable raw ang kanyang mga alagang hayop, nagpapagawa siya ngayon ng mas malaking kulungan.
Gawin ko naman kung anong tama, anong kailangan para sa kanila, para naman sila mamuhay na parang in a way, parang hindi nasa sa wild, hindi sila hindi sila nasa stress.
Samantala, para mapangalagaan ang lahi ng mga kagwang, kabilang na ang iba pang wild animals, ang DENR o ang Department of Environment and Natural Resources nagtayo ng 9,000 hectares na nature park sa Bilar, Bohol. Ito ang Raha Sikatuna Protected Landscape kung saan malayang nakakapamuhay at nakakapagparami ang ilan sa mga hayop na nanganganib ng maubos.
Meron tayong dalawang species ng flying lemur, ang kulay brown na Philippine flying lemur at ang kulay itim na Malaysian flying lemur.
Palagi lang siyang nasa taas at hindi siya bumababa. At kinakain lang niya yung mga dahon ng iba't ibang klaseng puno, tsaka paminsan-minsan rin ay kumakain din siya ng mga prutas.
Buwanan din kung makipagpulong ang ilang kawani ng DENR sa mga residente ng lugar para maipaliwanag ang kahalagahan ng mga hayop sa ating kalikasan.
Pinaghigpitan na, huminto na lang kasi may multa naman eh, malaking multa.
Nung una ko talagang nakita yon, talagang nagalit ako kung sino man yung gumawa nun kasi talagang kabaliktaran yung ginawa niya. Talagang sinira niya yung image ng flying lemur. Tsaka naapektuhan din kami lahat sa DENR, tsaka dito rin sa park kasi isa yung atraksyon dito sa Bohol. Ang mga lemur ay maaamong hayop na dapat nating pangalagaan at talagang pwede nating gawing atraksyon at hindi katakutan.
Dito naman sa University of the Philippines Los Baños Museum of Natural History, ang mga namatay na flying lemur o kagwang nakataxiderm o preserve para mapag-aralan. Meron sila ritong dalawang kagwang na mula sa Mindanao na itinurn over daw sa kanila matapos mabaril sa gubat.
Karamihan yan, hinuli noong 1960s na hindi pa masyado nangungonti o nagsisimula pa ng kumonti ang ating mga gubat at ang mga hayop. Method of removing tissue and then drying it out. So yung naiiwan yung skin, yun yung magiging specimen. So yung study skin, nagagamit lang siya para pag-research.
Kung hindi titigil ang tao sa pagpatay ng mga kagwang, baka sa ganitong kondisyon na lang natin sila masisilayan. Kapag humantong tayo sa ganoong sitwasyon, yon ang tunay na nakakatakot.